Hello guys! Welcome sa akong YouTube channel. Guys, naa lang ko'y lima ka tips unsaon para magbalik-balik ang customer sa atong tindahan. Number one is attractive. Guys, dapat ang atong tindahan jud sa gawas guys is, is attractive. Kanang ang tao mulabay lang siya, pero pagtan-aw niya sa imong tindahan is nice, arranged, tapos makaha ah, daghan sulod tan-awon, attractive siya tan-awon. Guys, kusog na siya makahatak og customer guys. Bisan pag bisan pag igo ra na unta na siya molabay, wala sa iyang idea, wala sa iyang isip nga mopalit siya, pero pag tan-aw niya, ah, okay, nice tindahan, moduol na siya guys. Naa na siya tendency nga mopalit guys. Or naay uban guys nga moadto pa unta na og layo, didto pa unta sa sa sentro mopalit, pero pag tan-aw niya sa imong tindahan guys, murag daghan man tan-awon, murag basig naa diri, ana ana guys. Naa siya tendency nga makahat naa siya tendency nga mopalit siya sa imo guys, makahatak gyud siya og customer guys, basta attractive ang tindahan tan-awon. Okay? Number two is availability. Ani guys, dapat guys, kada palit sa tao, kung wal dapat kad, kung unsay kinahanglan sa tao, na dapat nay imo. Bahala at least um, pila pila lang ka stocks ang imo diha, balang lima lang, tulo lang, at least naay imo kung unsay pangitaon, naay imo ikahatag. Right, like um unsay imo? Okay guys, ano, sorry, naay nipalit. Um kanang naay imo available permi guys. Kanang pagtan-aw nimo like mga importante labi na kanang mga fast moving nga mga uh, products guys, like mga kape, sabon na na um fast moving man gid na sila. Inig tan-aw nimo guys sa imong inventory inventory nga lima na lang ka tie or lima na lang ka dozen or lima ano na, imo na dayon na palitan guys. Ayaw na siya hulati nga mahurot. Or labi na, ang imong imong siguruhon lang guys, labi na kanang gamay pang imong yung ikapit kapital or gamay pang imong ikakumpra, siguruhon lang gyud nimo og daghan pagpalit, pagkumpra ang kadtong fast moving guys, kanang ginapalit jud sa tao permanente. Mao lang na imo siguruhon pagdaghan sa stocks kay para marolling dayon nimo ang imong kita. Mao na siya guys, dapat naa kay available permi. Kay usahay guys, maka kanang naay customer naay mo ani wala, naay mo ani nana wala ana guys. So next time ana ang customer kapuyan na mo adto sa imo, ah wala gihapon diha, ah ayaw diha diha wala man diha ana. Maanad na ang tao kay pirmi man ka wala. So dapat guys, um imo na siya kuanan providean or naman jud nay naman jud nay uban nga kanang Ngay uban ana nga wala jud atong stocks, di ba? Kanang pangitaon sa tao wala gyud stocks. Imo dayon na ilista. Ilista dayon nimo kung unsay ginapangita sa tao. Kung ano eh, wala imo, so ilista na nimo. So, pero pag pangutana ana guys, ayaw ingna nga wala. Ingno nimo nga wala na. Ana, ayaw ingnag wala. Kay para maanad gyapon siya, ah, naa diay gihapon pero wala na. Ah, wala na. So, ang ubot pasabot dana, naay imo, kaso lang wala na, nahutdan na. Ana lang pagbalibad guys. Ayaw ingnag wala, ingna lag wala na. Uy, bago pa nahurot, ana lang. Pero imo na na siyang ilista para mabal-an nimo kung unsay palitonon, pangitaonon. Ilista na nimo para next time magkumpra ka, maapil na nimo siya, di ba? Sunod guys is ang kabarato. I mean, tanan man gid customer guys mangita og baratohon, di ba? Bisag kita mangita man jud tag asay barato, asa ta makabarato. Dapat guys ang imong presyo sakto lang gyud. Ayaw pagpamahal. Kay bisan paglayo ka, basta mabal-an ka nga barato ra ka, ayaw pagkompetensya sa imo pong katapad nga yun ana. Kay kung barato ka, sa imo jud na siya mopalit. Pero ayaw pod pagpasobrag ka barato guys. Kanang tama lang gud, at least ten fifteen percent ana guys. Ang patong lang guys. Ayaw jud pagpadako guys kay useless ra nang imong pagpamahal pero di gihapon siya halinon. Di ka halinon. Maapsan na lang ka sa expiration guys. Kay di man na siya mahalin tungod kay mahal. Mao na. Pero ayaw pod iabot sa point na barato na ka nga wala na kay ginansya. Kay ikaw ra gihapon ang malugi ana guys. Ayaw pod ipalabi og barato. Imo giha, imo lang gihapon siyang um, isakto lang ba guys sa presyo. Dili gyud ingon nga magpamahal ka kay nagdali ka sa imong ginansya, ayaw. Pero ayaw pod pagpabarato nga mura na kag mura na kag ngatngat daha na wala na nung kay ginansya kay nagpabarato lang gyud kag maayo para lang jud daghan mo palit. Okay? So, number four is pag naay naa gani mag-ayo guys, naay gani mo palit, ayaw pa ayaw pahago-hagoa ang customer. Ay kana bang pag muayo na gani, pag mupalit na gani, duola dayon. Ayaw paghulat nga maputol pa niyang ugat ug umayo sa imo, maputol pa niyang kamot ug tumuktok sa inyo, adi sir nimo siya duolon, adi sir. Guys, kapoy kay ningon ana guys. Ako mismo, ako mismo, di ko gusto og kanang moadto kog tindahan nga inig-ayo nako kaduha katulo dili ko tubagon, hawa ko guys, ana. So kung naay customer nga mopalit, mag-ayo or nakagibuhat, duola dayon. Ayaw na paghulati nga mahuman pa imong trabaho, mapanimo duolon. Or kanang Nag-C R eh, nag-C R ka or nangihi ka, di gid na malikayan guys. So inigduol nimo ana, imo lang siya pasabton. Nag-C R man gud ko, nangihi ko ana, para dili pud siya malain nga dugay kay kani duol, di makaingon pud na siya nga makaingon jud na siya nga samok lang gidirahan langayan ana. So kung nangihi ka, isulti mo nangihi pa man gud ko, at least makaingon, ah okay, okay ra di ay ana. So naa kay excuse ana guys. Ayaw nagpalisod-lisura, ayaw pahago-hago ah ang imong customer pagpaayo sa inyong tindahan. Kay wala jud ganahan customer guys nga maghulat pa og pila ka kuan, maputol na lang na iyang ugat diha umayo sa imo. Di gihapon nimo paminawan guys. Kay giuna gid nimo imong gitrabaho. Mao na siya guys. Mao na. Okay? Ang ikalima guys, oh wait. Ako sa ibalik ang upat ha. Number one, attractive. Dapat attractive atong tindahan. Number two, dapat na uh, naatay available sa atong mga stocks. Availability guys. Number three, dapat ang presyo sakto lang. Dili ka mahal. Dili pud ka as in barato nga wala na jud kay ginansya pod. Number four is pag naay magpalit, ayaw pahago-hago ah, paduula, duula din diretso, ayaw nagpahago-hago ah. Tanang inig ayo, duol din ka ana. Um, og ang last guys, number five is ang customer service. Guys, guys, um, number one pagid gihapon, permanente gid ng customer service guys, kay bisan pang imong tindahan attractive, bisan pang imong presyo barato, ug bisan pag naay imong stocks diha, pag inig anha sa kun palita diha, naayaw diha kay strikta, moana dayon ng kanang moana dayon ng customer guys, ayaw diha pagpalit kay strikta kay na. Mao na guys. So kinahanglan jud ang customer service guys. Okay? In, lain sad kaayo guys, ikaw kuno customer, inig magpalit mugpatan nimo, inig palit imong singkahan, or inig og nay pangutana di nimo tinggan. Guys, ayaw na lang, ayaw, labi na kanang labi na kanang kasagaran ako madungog ng mga reklamo is kanang mga bata daw, dili daw kuno no na. Guys, anay time gyud nga mas stress jud ka, labi na kanang mopalit ra og sigarilyo isa ra ka buok, candy isa lang ka buok, ana di ba? Pag while didto nga di ka makita, kasuko didto nga di ka makita, pero nigduol ana, imo gihapon na siyang ayuhan. Unsa may imo? Ah, ana, ana, og tagaan gihapon nimo siya. Kay ang negativity ra ba guys, kay dali gid na siya mo spread kaysa positive. Ah, mo ana din strikta man na siya diha, unsa man na diha, ana man na, ayaw diha. Ah. So ikaw pod, ikaw kay labi nag Kanang gisapot ka, ayaw ayaw guys, ang imong sapot ilahi jud or maulit ka madugay kay sige balik-balik isa-isa lang didto pag-weld sa luyo, didto pag-weld sa imong kwarto ana, adi siya ka moduol pag yung na naman ko guys, naman gyud time nga may stress na ka pero lisod pod ang ang customer mao man gyud na nagbuhi sa atong tindahan guys. So dapat ang atong customer service gid guys, dili jud siya mawala. Number one jud na siya permi ang customer service sa atong tindahan. Kinahanglan gyud na siya nimo i-implement kada kada adlaw gyud na siya. Ayaw jud pawala sa imong sa imong uh, moral ana guys, kay ang negativity guys, dali ra na siya mo spread. So or nabi customer pod nga strikta guys ana, pero kanang imo nang smilean, di ba? Kung ang customer nagmugot kay siya pod na ay bad day, ang bad day lang siya, imo lang gud siya smilean guys. Basta ang smile na gani, ang positivity nga mo ihatag nimo sa tao, mo spread na siya guys, mo spread as in kanang nai biskan nag-instrikta siya sa imo, napay chance nga makig makig story story na siya sa imo ana guys. Dapat friendly gid ta sa atong customer guys. Bisan pag isa ra na kabuk ang iyang sigarilyo gipalit, amiguha lang gihapon guys, ilad-ila ra lang gihapon ana, friendly, be friendly ana. Ayaw lang jud siya kanang pawala sa ayaw lang jud pawala sa imong moral guys ana. Dapat lang gyud number one ang customer service gyud guys sa tindahan. Okay? So mao na to guys. Hinaut unta na guys inyo kung i-subscribe guys. Tabangi ko nga madaghan akong subscriber guys. Salamat guys. O palihog kog click sa bell button guys para sa sunod video ma-notify mo. Salamat guys. Maayong adlaw.